Daddy!
<laughs> Baby! Oh.
Excited na po ako sa christening ni Baby Junior.
<laughs> Talaga? Ako masayang-masaya ako na nandito ka. Magiging parte ka ng special occasion ng baby brother mo.
Opo naman po, Daddy. Big sister niya yata ako eh.
Siyempre naman. <laughs> Thank you. Thank you. Ma, salamat for coming and for bringing Tori.
Jordan, of course. Sobrang excited na ni Tori. Alam mo, hindi ko naman magagawang ipagkait sa kanya makita ang baby brother niya.
Not just one, but two brothers. Napakasalimuot talaga ng buhay, hindi ba? Wala na tayong magagawa doon. Well, humantong tayo sa ganitong sitwasyon, so we might as well be civil to one another, lalo na sa kinakasama mo, Jordan.
Hi! Oh my God! Welcome sa binyag at saka sa Thanksgiving party ng baby namin ni Jordan. Alam nyo, believe it or not, I'm happy to see you here.
Ako hindi, but it's okay. I can manage.
Ma naman.
Ma naman.
Oy, Cristy, kamusta ka na nga pala? I heard na happy na din kayong dalawa ni Leon sa baby ninyo. Oy, in fairness ha, sino mag-aakala na days na din yung tanda ng baby namin ni Jordan sa baby ninyo? <laughs> Nauna pa rin talaga kami ni Jordan kesa sa'yo.
Ang mahalaga, Shaira, okay na tayong lahat.
Oo naman. Okay na okay. Di ba, Jordan?
Yeah. Yes, of course, of course.
Shai, pinapatanong ni Father kung pwede na daw ba tayo mag-start.
Maganda.
Ay, ayun nga eh. May isang ninong pa na wala dito. Ba't late ba yan si attorney?
Hindi, baka nasa hearing pa kasi to eh. Hindi nagre-reply.
Ay, text mo na.
Sorry I'm late.
Oh, attorney, what is it this time?
Cristy, nandito ka?
Yes po, attorney.
Oo, invited siya, attorney, pero hindi siya ninang ng baby ko.
Oh. What a coincidence na nandito kayong dalawa. I just came from the court. Itatawag ko sana sa iyo ang balita, Cristy.
Tungkol saan po, attorney?
I don't think this is the right time para pag-usapan ito.
Bakit ano ba yun? Sinimulan mo na eh, bibitinin mo pa ba kami?
Believe me, Shaira. It's best na mamaya na lang natin pag-usapan after the occasion.
Hindi, attorney. Sabihin mo na ngayon, di ba? Para <laughs> habang magkakaharap-harap tayo,
Jordan?
Yeah, it's okay, attorney. Go ahead, say it.
Cristy,
Yes po.
galing ako sa court. Nakausap ko na ang judge na humahawak ng kaso niyong mag-asawa. Bumaba na ang desisyon tungkol sa apela niyo regarding Cristy's reappearance, regarding your marriage.
Ano pong sinabi ng korte, attorney?